What's up, guys? Ayun na nga ay ihatid na nga natin yung mga tropa natin sa airport dahil sa Newfoundland and New Brnswck sila nakakuha ng work permit.
Ayun oh. Ayun oh, dalawa. Nilabhan mo? Ayos ah. Yung isa kulay pink. Bakit kulay pink eh?
Doon sila magwo-work sa fish plant.
Sige, patong mo lang dyan. Huwag mo na alisin.
And yan, ihatid natin sila sa airport.
Oh, patong mo lang.
Ayan, kinakamada na nila yung mga bagahe nila sa likod ng sasakyan.
Oo. Patong mo lang. Apat lang naman, di ba?
And galing dito papunta sa airport ay 45 to 50 minutes.
Huwag mo na alisin.
Depende sa takbo ng sasakyan mo.
Paalam ako, baka maiyak sila. <laughs> Sabi ko, kuya, magpaalam ka na.
And then, ayan, ay kumain muna kami sa Jollibee bago kami pumunta dun sa airport.
Gusto ko makita kita bago ako ano.
And yun nga, ilang buwan din silang naghintay dito. Inabot sila ng 5 months dito sa Moose Jaw bago sila makahanap ng trabaho at ng employer na magbibigay sa kanila ng work permit and LMIA. So, nung hindi basta-basta, hindi ganun kadali ang pagiging isang tourist visa holder dito sa Canada. Kala ng karamihan, madali lang makapunta rito dahil tourist. Pag tourist ka, pero mahirap maghanap ng trabaho dahil sa sobrang dami ng student and mga tourist na pumupunta rito, lahat din naghahanap din ng trabaho kaya pahirapan din talaga. Ayan, dumaan muna kami ng Jollibee. Nagbaon kami ng rice para iwas gastos sa rice.
Masarap po ba mapapabili ko?
Medyo para makatipid. And then, yun.
Order na pala akong dalawang hamburger.
Yun lang naman. Food trip, food trip. Tapos nagbaon sila ng chicken.
Kain ka muna. Teka, para tuloy-tuloy. Sige, kain ka muna.
24 pieces ng chicken sa bagahe. Kaso yung gravy hindi tinanggap dun sa ano, pinatapon ng security officer dahil liquid yun eh. Alam naman natin.
Oo nga. Ako taga-hatid sa'yo dito yung mango pie lagi.
And pag pumunta ka dito sa Jollibee, mag-survey, magpi-fill up ka lang ng survey per resibo.
Thank you. Next time, ano namin, i-split namin to 10 yung resibo.
And makakuha ka ng free peach mango pie all the time.
Para ano, 10 piece mango pie.
Kung lampas 100 yung
Lagi.
bill mo, ipa-split mo into 3.
Di ba? Thank you. Lagi ako nag-ahatid eh.
Tapos, fill upan mo yung tatlong resibo. So, may tatlong peach mango pie ka na naman.
Oo.
Yun lang. So, maraming salamat sa panonood and good luck sa mga tropa natin and congratulations sa bago nilang work.
Sa Sogo.
And sana ay makakuha sila ng permanent residency para permanent na dito sila dito sa Canada. Yun lang.
Dito kayo mag-check-in, no?
Thanks for watching my video. Like and share.
Ha? Oo, pwede yan. Eh, ito na lang eh. Okay na. Mga
Malapit na yata naman. Wala, no?
Ano yun? Parang pang pagkain.
<laughs> Yung tawa mo kanina, parang tawa ng baboy ramo eh. Yan oh. Baboy ramo may bangs.
Wala namang tao dito.
Kami dalawa ni Eloy.
Oh, sarado dito.
Pungke at ano?
Chong Iloy.
Chong Eloy.
Ano,
Q. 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 Q.
Bye ka na, Mac.
Bye-bye, Saskatchewan.
<laughs> Bye, Saskatchewan.